Yung ano po, di ba si ano yon, yung panganay, si yung lalaki, John Ruiz, nasa kaburan po na ginto.
Si John Ruiz. Mm. Nasa kaburan din po.
Tapos sumunod si yung, yung dalagitang isa, Mayalin.
Si, si May, Mayalin po. Mm-mm. Kinuha nung tiyahin at pin, ano po sa Manila.
Saan po? Gandang hapon mga katuwang. Ngayong hapon, pupuntahan natin, i-update namin kayo doon sa pamilya ni Kuya Ruiz, yung uh, magkakapatid nila Mayalin, kung maalala nyo po, yung pamilya na na-rescue natin mula sa kanilang sira-sirang bahay sa gitna ng kagubatan, sa bundok. Dinala po natin sa kabayanan, sa poblasyon ng barangay. Yung mga bata naglalakad ng halos dalawang oras mula sa kanilang bahay sa bundok papunta ng school, then uh, pabalik, ganun din. Napakahirap sa kanila lalo kung tag-ulan, kaya naawa tayo doon sa magkakapatid, doon sa mga bata, no, sina Mayalin. And uh, nung punta natin dito ng isang araw, nalungkot tayo kasi yung bahay na pinagsumikapan na maipagawa ng ating uh, mga katuwang abroad. Mega love shoutout nga pala sa pamilya ni Ma'am Pebi, ni Ma'am Pebi of U S A. Maipagawa natin sila ng bahay doon sa barangay, sa poblasyon ng barangay. Ngayon yung bahay mga katuwang, inabandon na po nila. Iniwan po nila yung bahay na ipinagawa natin para sa kanila mga katuwang. Nakausap natin yung uh, kapitbahay. Ngayong hapon, yan po ang pupuntahan po namin mga katuwang. I-update ko po kayo doon. Tara, samahan niyo po ako. Siya nga pala, maraming salamat sa uh, mga tulong ng ating mga katuwang abroad, especially po kay uh, Ma'am Post Lady, Ma'am Post Lady, kay Sister R and uh, Sister L. Thank you so much po ma'am. Mega mega love shout out sa lahat ng ating uh, katuwang abroad. Ganon din po kay Ma'am Nancy Lim. Thank you so much Ma'am Nancy Lim. Ayan, mga bagong katuwang po natin abroad. Maraming maraming salamat po. Tanging uh, dasal ang uh, amin pong maigaganti po sa inyong kabutihang loob. Maraming salamat po. Tara. Sa lugar ng magkakapatid ni na Mayalin. Nung nakatalikod na buwan, pumunta tayo rito. Hindi natin naabutan yung magkakapatid. Sabi sa atin ng kapitbahay nila, wala na daw dito. Inabandon na, iniwan nila yung bahay. Yung kapitbahay nga nanghihinayang doon sa bahay na pinagawa natin mga katuwang, dahil basta na lang iniwan nung pamilya.
Ngayon titingnan natin kung uh, nandito na yung pamilya. Kaya padaan po, may kapitbahay na sila dito eh. Eto, ito yung bahay. Sayang. Mega love shoutout nga pala kay Ma'am Pebi of uh, U S A. Sayang yung bahay. Pinagsumikapan natin to, mga katuwang, na maipagawa, maipatayo para sa kanila. Pero iniwan po nila ng ganun-ganun na lang. Basta na lang iniwan tong bahay. Sayang. Tao po, nandito daw yung may nagbabantay do.
Tuloy po.
Oh, Nay, kumusta kayo?
Ayos man po.
Di ba kayo yung kayo yung kapitbahay ng mga bata na madalas uh, kapag walang pagkain, kayo yung pinupuntahan ng mga bata?
Siya po. Opo, binibigyan ko pong pagkain yung kawawa naman.
Magkakapatid. Layo.
Yan.
Uh, wala na po yung mga gamit. Ano po, Nay?
Opo.
Anong pangalan niyo po, Nay?
D T.
Ah, Nanay Betty. Yun. Wala na yung mga gamit. Sayang naman. Sayang naman yung pinagsumikapan natin mga katuwang sa tulong po ng ating mga katuwang abroad. Ay, nandyan pa naman yung Durabox.
Nandun pa po.
Ah, yung mga nandito.
Tsaka yung ano.
Oh, ah, nandito pa naman.
Mm.
Yung yung lamesa, wala na table. Ano po?
Wala po. Tsaka yung ano, upuan.
Oo. Oo, yung table and chairs. Saka nung huling dala po namin ditong package mula po sa sponsor, parang pinakialaman yata ninakaw dito.
Nakaw po. Mga sapatos.
O kaya, kaya nga po, para dun sa mga bata yun eh.
Mm-mm. Tapos yung mga notebook, mga ano, lapis.
Hmm. So kayo po ang nagtitingin-tingin dito.
Opo.
Kasi kung hindi ito matitingnan at malilinisan, yung dala naming solar, andyan pa naman oh.
Mm-mm. Gina, ginamasan ko nga po dyan sa ano.
Mga ilang sa paligid.
Tapos, mm, ano, inaanay na.
Kasi kung wala pong mag... Uh, ay oo, kahoy po kasi ito.
Di, ano, dyan sa ano, inaanay, daming ano.
Oo, talagang aanayin yan pag hindi ma mababantayan, malilinisan. Buti andyan po kayo, Nanay Betty. Ay sayang talaga itong bahay na to.
Sayang po.
Sayang. Ito yung bilisan natin dito ng, ng uh, tawag dito. Yung sala set na uh, tawag dun, yung bamboo, bamboo set.
Bambusit.
Kaya lang, wala na sila. Asan po yung nanay nila ngayon?
Ay, nasa ano po, nasa Kabudan.
Nasa Kabudan, Kabudan ng Ginto. Di ba nandun yung tatay?
Kabudan. Nandun din po.
Okay. Yung mga bata
Nandun, nandun po sa kanila.
sa Kabudan.
Sa Kabudan.
Eh, yung ano po, di ba si ano yon, yung panganay, si yung lalaki, John Ruiz, nasa Kaburan po ng Ginto.
Si John Ruiz. Mm. Nasa Kaburan din po.
Tapos sumunod si yung, yung dalagitang isa, Mayalin.
Si, si May, Mayalin po. Mm-mm. Kinuha nung tiyahin at ano po sa Manila.
Saan po? Nasa Manila na si Mayalin.
Mm-mm. At doon daw papag-aralin at hindi nakakapag-aral dito.
Ang problema nun, mga wala pang rehistro, wala pang binyag.
Ay, meron po.
Ah, may rehi- ay nga pala, sorry, may nap- naparehistro na nga pala yon.
Meron pong, oo, meron pong restro. Oo, meron po.
Ang wala pa sa kanila binyag.
Binyag.
Opo, yung mga magkakapatid, yung, yung, oh, nasa ano po yun, nasa Panganiban, nasa Kaburan ng Ginto.
Oo, lahat po sila wala pang binyag. Nasa Panganiban po. Mm.
May bahay ba sila doon ay?
Nakikitira lang po.
Ay, nakikitira lang.
Mm. Hindi naman sa kanila.
Ma, mahirap yun.
Siya po.
Nasa kaburan, alam naman natin sa kaburan ng Ginto, siksikan, walang maayos na sitwasyon.
Mm.
Hindi yun pampamilya, lugar na yun. Pang ano lang yun eh, pangkalalakihan, no, sa mga magkakabud.
Ano pa? Mm.
Pero yung pamilya,
Kawawa naman po nga at mga payat yung bata.
kawawa doon. Ay, y- yung ano ho, yung makul, yung ano yung yung yung, yung batang bibo.
Si, oh, si Mian po, si Mian.
O si Mayan, bibong bata.
Bibo.
Supayat na yon.
Payat na po. Kawawa naman, kukunin ko po nga dito at kung mag-aalaga.
Uy, sayang naman yung bata, kawawa naman.
Yung dalawa, yung dalawang magkasunudan, yung lalaki at si Mian.
Oo. Buti andyan po kayo.
Kukunin ko po. Ka kawawa naman, papag-aralin ko dito.
Mm. Oh, papak papakiusapan nyo yung magulang kung ibibigay sa inyo, di ba?
Ako na mag, aano. Mm-mm. Ay, ibibigay po yun. At po.
Buti kung ibigay, bigay sa inyo.
Po. Ibibigay po yun sa akin.
Bakit?
At ano man po yun, si Mian, talagang maano man po yun sa akin, malapit sa akin.
Ah, malapit. Oo.
Saka si Rick Rick, yung lalaki, kukunin ko ta.
Oh. Yung lalaki. Nakakapanghinayang sa mga batang yon, di sila nakakapag-aral.
Siya nga po, mga matalino.
Kasi anong nangyari, ay sayang.
Mga matalino po sila kas, kasi, ano,
Sayang. Mabuti po, Nay, Nay Betty. Betty, ano?
mm po,
Nandiyan kayo. O, an, si, ano nyo ba siya? Kamag-anak nyo po ba o ano?
malayong kamag-anak po.
Wala yung kamag-anak.
Mm.
Pero at least, nandiyan kayo.
Mm po.
Tumutulong para sa kanila, no? Sa mga bata. Napansin ko lang, yung asawa, si Ate Nanay, Manilyn, hindi siya, parang hindi siya makahiwalay dun sa asawa niya.
Si Manilyn.
Kung saan siya nandun, yung asawa, si Kuya Ruiz, andun din naman yung asawa. Di ba nung mga punta ko rito, na nasa Manila si yung nanay, nagpapakatulong, si Kuya Ruiz naman nasa Kabura ng Ginto, naghahanap buhay.
Na, mm.
Yung mga bata mag-isa lang dito.
Mm, ah.
Madalas naabutan ko, gutom na gutom, walang pagkain.
Mm.
Naabutan ko, nakikipag-arawan si na Mialyn para pambili ng pagkain daw nila.
Oo, doon sa ano, pagkain.
Yung kuya nila, pangalan nga nun, John Ruiz, nasa bundok, naghahanap ng gulay daw, bebenta para makabili ng pagkain nila.
Si John Ruiz.
Ako'y uh, nagtataka, bakit eh, yung mag-asawa si Kuya Ruiz nagkakabot, ba't hindi nila pinapadala ng pera? Si ate, yung nanay naman, nagtatrabaho bilang kasambahay sa Manila, bakit hinahayaan nila yung mga anak nilang ganon?
Ewan ko po sa kanila.
Ha? Oh, sa bagay, siyempre, di mo naman alam yun.
Mm.
Ang concern mo lang naman sa, sa mga bata, no? Pag nakita mo hindi kumakain, pumupunta sa inyo, mabuti may katulad nyo na nag-alaga dun sa mga bata, naawa kayo sa kanila.
Mm. Opo. Naawa din ako dun sa mga bata.
So ngayon, si Mia Lynn, nasa tiyahin sa Maynila.
Siya po.
Doon na daw mag-aaral. Anong grade na sana ng bata?
Doon na mag Grade seven po.
Grade seven na, first year high school, no?
Mm.
Ngayon pasukan.
Mm.
Ay yung panganay, yung lalaki.
Parehas, ano, grade eight.
Grade eight.
Grade eight yung ano, hindi nakapasok.
Hindi mga nakapasok, no? Sana graduate na, no? Ay, hindi. Na, sana nag, nag-enroll na yon sa first year, di ba?
Opo, nag, ano na yun, kaya hindi natapos.
Hindi natapos. Sayang itong bahay na to. So, kung ito po eh hindi mababantayan, hindi maalagaan, Nanay Betty, masasayang itong bahay na to. Masisira ito. Ganda-ganda pa naman dito. Ganda-ganda ng view dito mga katuwang.
Mm.
Mm.
Minsan natutulog na ako dito sa ano, balkon pag ano,
Oh. Ha? Oo. Mm. Sayang.
paglinis ko dito, nakatulog ako dyan sa
Ah, parang, oh, sayang.
ganda.
Ganda ng lugar. Dito natin sila pinagawa ng bahay. Inalis natin sila dun sa bundok, dun sa sira-sira nilang bahay dati. So, yun siguro, naghahanap nga ng swerte yung pamilya. Kaya sila nandun sa Kabura, Nanay Betty, ano?
Opo.
Oo. Kasi dito, dito sa lugar na to, Nanay Betty, sa itaas, bundok, sa ibaba, dagat. Kaya yung mga residente rito, ang hanap buhay, pagtatanim sa bundok at uh, pangingisda sa dagat, ano po?
Mm.
Ang ganda naman din sanang lugar na to.
Dito man po kasi 'pag wala kang halimbawa sa sanay ka sa dagat, 'pag wala ka man ano, panghanap buhay sa dagat, gutom ka talaga.
Ah, okay. Kahit sabihin pang ikaw eh, sanay sa hanap buhay sa dagat, wala ka naman panghuli ng isda sa dagat, gutom pa rin.
Mm. Mm. Mm.
Kasi yung iba makikisakay lang sa bangka.
Hmm, makikisakay lang.
Eh, pa, ano lang naman yun, di ba? O, yung, yung, yung partidahan bang tawag doon?
Mm, partida.
Eh, sa hirap ng isda ngayon sa dagat eh.
Ay, ngayon mahirap na talaga.
Magdamag kang nasa dagat, baka wala pang isang isang ano, timba ang mahuli mo. Di ba, Nay?
Opo.
Tapos apat kayong magkakasama.
Hmm, maapat.
Pagka tigda dalawang kilong galunggong kayo.
<chuckles> Wala.
Magkano isang kilong galunggong ngayon? Lagyan mo ng three hundred. Di ba?
Opo.
Hirap, ano, Nay? So ito yung bahay na to. So anong anong maganda kayo dito, Nanay Betty, sa tingin mo? Dito sa bahay na to. Iniiwan na nila. Ibig sabihin, ayaw na nilang tumira dito. Nakausap mo ba sila, Nay?
Ay, nakausap ko po, sabi ni ano, ni Manilyn sa kaya si oo, kaya sabihan ko nga po na umuwi na kayo dun sa bahay at inaanay na.
Oo, yung nanay. Oo. At sayang. Oo.
Ang sabi po sa akin ni Manilyn, wala man akong pamasaheng pa ano, pauwi.
Magkano lang naman ang pamasahe mo lang, Jose Panganiban?
Hmm, kasino lang sabi ko, mahigit lang two hundred.
Magkano ang pamasahe, Nay? O, two hundred.
Hmm.
Wala. Siyempre, kabura ng ginto yun. Di mapepera ang tao doon, di ba?
Ay, sila po wala pong ano at hindi man po ano, yun lang bagang nagpo-floating lang po, Kuya Efren, yung naghahanap lang sila sa gilid ng sapa.
Maraming ginto. Ah, yung ano lang. So wala sila sa wala sila sa korporasyon.
Hindi man sila nagpapasok sa wala po. Hmm, dun lang.
Oh, ay pa, pa, namumulot-mulot lang sila ng bato.
Mm, ng bato.
Tapos ipapagiling yung bato. Kung swertehin, makachamba, may isang bahay, di ba?
Mm, mm. Ay
Pambili ng bigas.
Mm.
So malaki na nga yung two hundred pesos pambili ng bigas, no?
Mins Hmm po.
Kawawa yung mga mga anak nila.
Minsan nalutot wala walang laman, oh, 'di sayang lang yung ano nila, pagod.
Oo. Sayang yung pagod. Akala ko nasa kabura, nasa korporasyon, kasi meron diyan tinatawag na korporasyon, nasa, may, may butas talaga kayo, sama-sama kayo doon.
Mm. Masama.
O pagkatapos kapag ka magpipisar ng ginto, hati-hati, di ba? Kinukuha yung uh, kinukuha yung nagastos, tsaka naghahati-hati. Alam ko yan, Nay, kasi naging uh, financer din ako diyan eh, nung ako'y nasa radyo pa, diyan sa Santa Barbara, sa Jose Panganiban din.
Hmm. Santa Barbara, mm.
Oo. Kaya alam ko yung pagkakabod ng ginto. Pero kapag ka ikaw eh, wala sa korporasyon, eh, eh, nagsusulo ka, padampot-dampot ka lang ng bato dyan sa daan, tapos ipapagiling mo, ay hindi sigurado yun.
Mm. Hindi sigurado.
Tsambahan yun.
Gutom din ang labas, mm.
Gutom. Ay, nako. Mm-mm.
Hey Betty, sa iyo ko po ipinagkakatiwala itong bahay na to at uh, kayo po ay um, tinuturing na nanay ng mga batang yun na ngayon po ay wala na at iniwan nila itong, itong, itong bahay na to na pinaghirapan po natin na maipatayo para sa kanila. Kaya Nay Betty, papasalamat po ako sa inyo kasi tinitingnan-tingnan niyo po itong bahay na ito dahil kung hindi po ninyo ito titingnan-tingnan, lilinisin, madali itong masira, lalo ito po ay uh, yari sa kahoy, madali pong anayin. Ano po? Mga ilang buwan na po silang wala dito, Nay?
Sobra na po, Kuya Efren, kalahating ano, taon.
Kalahating taon? Tagal na, ano po?
Mm, sobra na. Ang tagal na po.
Tagal na pala. So kung da, kung di nyo nililinis to, kung di nyo inaasikaso to, baka dalawang buwan pa lang, sira-sira na to.
Mm, sira-sira na po. At kasi inaanay po kasi Kuya Efren.
Kaya nga, ayun. So, sayang mga katuwang.
Sayang man.
Sayang talaga. So, nung tayo namin tong bahay nito, Nanay Betty, wala pa itong mga bahay na itong kapitbahay.
Ay, wala pa po.
Ngayon may mga kapitbahay na sila dito.
Mm, ang dami na.
Ano po?
Mm.
May mga kapitbahay na sila dito. Ayun. Dati wala.
Ang gaganda pati.
Nag-iisa lang sila dito mga katuwang. Sayang. Sayang tong bahay na to. Presko dito. Ano po?
Yun po.
Dalawang kwarto. Wala nang ibang gamit mga katuwang. So pag umaga, pupunta kayo rito. Mabuti.
Ito po, na, napunta po ako dito.
Mabuti, hindi po ito pinapasok ng mga tambay dyan para gawing, alam nyo na, no? Pagtambayan, wala naman.
Wala naman po.
Tsaka may mga kapitbahay, ano po?
Mm, kapitbahay.
Pwedeng ibilin nyo po dyan sa mga kapitbahay.
Mm.
Ano, Nanay Betty, ano?
Opo.
Oo. Sa tingin niyo po, Nay, ano pong magandang gawin dito sa bahay na ito? Kasi inaalala ko, baka mabulok lang eh.
Ano lang, ah, papa, anuhon ka po ito, papa, tauhan ko po ito sa anak ko.
Ah, may anak kayo?
Kasi, ano po ay may, naka, kakasayang naman,
Oo. Asan yung anak niyo po? Ha?
sa tabing dagat po.
Nasa tabing dagat.
Mm.
So, delikado yun kapag ka maulan.
<coughs> Delikado rin po at nabaha dun.
Ah, baha.
Mm.
May mga anak po.
Mayroon po, may dalawang anak.
Dalawang anak, malalaki na.
Mm. Lala, ano na po, um, ma, grade three na.
Okay. So, okay na yun kaysa walang tao.
Huwag ka sa walang tao.
<coughs> Pag walang tao, delikadong masira.
Pinapausukan ko nga po dyan. Daming ano dyan. Pinausukan ko. Para kako hindi masira ang ano, sayang.
Oo.
Tama ito, laging papausukan.
Mm.
Oo. Ay. O, sige, Nay.
Kaya, mm.
Salamat po, Nay, ha.
Mm po.
Mabuti na tiyempuhan ko kayo rito kasi dalawang beses na akong pumunta rito.
Mm.
Wala talaga. Wala akong madatnan, wala akong makausap.
Wala nga.
Nung huling punta ko, may nagsabi sa akin, yung sa labasan po, papasok dito, nagsabi nga sa akin na matagal na raw pong iniwan ng pamilya ng mga bata itong bahay na to at sumunod dun sa tatay sa Kaburan ng Ginto.
Opo.
Inaalam ko nga kung saan ang address dun sa Kaburan ng Ginto, di naman po nila alam. Mabuti at natsyempohan ko kayo nandito. Sakto naman, no?
Mm po.
Sa pangatlong pagbabalik ko, sa pangatlong pagkakataon na tiyempuhan ko kay Nanay Betty. Kayo yung madalas ikwento sa akin nung batang si Rialin, Mayalin.
Maya rin po.
Oo, na kapag ka nagugutom sila, kapag ka wala silang pagkain, pumupunta sila dyan sa labasan, sa bahay po ninyo sila nagtatambay-tambay, pinapakain nyo raw po.
Opo.
Maraming salamat po sa inyo. So nasa Maynila na po itong si Mialin, sa tiyahin niya.
Mm po, opo.
Doon na po mag-aaral.
Nandun na sa ano, Maya, Maynila.
Okay. Oo. Yung magkakapatid na iba pa nandoon sa tatay, sa Kaburan ng Ginto. Andun na rin yung nanay.
Andun na rin po.
Wala na sa Maynila.
Mm, wala na sa Maynila.
Okay. Ay sige po, Nanay Betty, ha.
Mm po.
Oo. Alis na po ako.
O, sige po, Kuya April.
Ha? Oo. Oo. Eh, paano kayo? Dito lang kayo?
Opo.
Oo. Sige po. So, kapag ako'y bumalik dito, may tao na rito.
Mm.
Yung anak niyo po.
Opo.
Patitirhan niyo rito.
Papatitirahan ko din.
Kasi sayang naman. Pero kung babalik po sila, eh siyempre sila po yung titira dito, Nay, no?
Mm. Mm.
Nanay Betty, ha?
Mm.
Yung mga bata, ano po?
Opo.
Itong bahay na to para doon sa pamilyang yun, para doon sa mga bata. Ano po, Nay? Di po ba?
Opo.
Salamat, salamat po, no? Kaya magandang pagkakataon din na ipagamit mo ito doon sa anak niyo ho, para masikaso din naman, hindi masira, ano?
Mm.
Saka yung ano dyan baga po, Nay, yung kusina nila, hindi natapos yan ni Kuya, ni Kuya ano, yung tatay, o ni Kuya Ruiz.
Mm. Uh, Kuya Ruiz.
O hindi natapos. Eh may naiwan akong budget para sa pagpapagawa ng kusina. Baka nagamit niya sa ibang bagay. Ano po? Kaya hindi natapos yung kusina. Anyway, siguro naman kapag sinuwerte siya ro sa kaburan, baka bumalik sila rito. Ano po? At matapos itong bahay nila. Kawawa yung mga bata. Salamat po, Nanay Betty.
Opo.
Ha? Maraming salamat po.
Salamat din po, Kuya April.
Oo.
Nay, bye. Ingat po kayo dito, Nay.
Opo.
Pang ano nyo, pambili-bili nyo dyan ng ano, kahit ano, bili kayo ng isang sakong bigas. <laughs> Tapos eh, <laughs> tapos eh, fried chicken, ano.
Salamat po, kuya. Opo.
<laughs> Okay, okay. Ingat kayo.
Opo.
Ah, salamat po sa pagbantay dito, ano, sa bahay na ito ng mga bata, ha.
Opo. Opo.
Kung sakali, bisita ako ulit dito pagka nandito na nakatira yung mga anak niyo po, ano, para may babantay dito sa bahay na to, ano.
Salamat. Mm.
Salamat po, Nay, ha.
Mm.
Nanay Betty, ingat po. Ingat.
Salamat din po, kuya.
Oo, oo. Tayo na, mga katuwang.